Seafood boodle fight ang talagang aking ini-imagine na kainin sa probinsya pag ako ay nagbakasyon bilang isang OFW. At yun nga po ang naisip namin na kainin sa hapunan dito sa probinsya. Sobrang sarap ng pakiramdam kasi ang lamig ng simoy ng hangin habang kumakain nito mga seafoods ng nakakamay. At syempre, kasama ko pa ang aking mami at daddy at sila pa ang nagluto nito. Sabi ko nga, daig pa ng luto nila mami at daddy ang mga pinakamasasarap na mga restaurant sa buong mundo. Namitas nga si daddy ng malunggay at namitas din siya or pumutol din siya nung dahon ng saging. At sumunod nga si Doggy. Syempre medyo madilim na pero okay lang kasi nasa likod lang yan ng bahay namin. So pagkatapos niyan ay si Daddy ay naggayat na nga ng mga ingredients. Uy, ingredients katulad ng luya, bawang, sibuyas. At in-steam na nga ni Mami yung mga crabs at saka yung shrimp. Ito na nga siya, isang malaking kaldero. At yung mga shrimp. Tapos bumili din sila nitong mga shell na to at sobrang sarap nito, grabe. At dito nga ilalagay yung mga malunggay na pinitas ni Daddy. Pagkatapos, ang ginawa ko naman ay pinunasan ko itong mga dahon ng saging at pinadaan sa apoy kasi para nga daw ma-sterilize siya para medyo lumambot nga yung mga dahon. Medyo umuusok pa nga siya at ang sabi ko kay Daddy, ito nga yung mga kaluluwa ng mga bakterya. Char! Tapos niluto na nga ni Daddy itong mga shells. So nilagyan nga niya ng bawang, sibuyas, kamatis, saka luya at nilagyan itong malunggay at sinabawan at sobrang sarap kasi syempre para baga may sabaw ba yung mga kanin. Ay grabe, ang sarap talaga. Alam ko nai-imagine nyo na. Tapos lasang-lasa mo talaga yung flavor nung shell. Uy, flavor. So ganun lang siya kasimple. Tapos titimplahan lang. Tapos habang niluluto nga nila yun, eh in-arrange ko na nga yung mga crab. Uy, mga crab. Hindi ko kasi alam kung alimango ba to, alimasag. Tapos hindi ko rin alam kung ano ba tong mahabang ano na to. Basta masarap din siya. Noong una, fini-figure out ko pa kung paano sila i-arrange. Tapos nakaisip ako na, ilagay na lang natin sa gilid para medyo may mga art. Uy, may mga art. Tapos may natira pa nga na pansit nung binili namin dun sa isang restaurant dun sa Catbalogan. Pagkatapos sa gilid ay inilagay ko na rin yung mga kanin. Actually, ang tawag sa kanin na to ay Kalinayan rice. Ito yung sikat na rice doon sa Samar. Para kasi may pagka-red siya, tsaka mabango talaga, tsaka malambot. Pero may season lang yung pagkakaroon ng ganitong klaseng rice. At syempre bago mag-start kumain ay mag-pray muna tayo.
Thank you, Lord. In the name of the Father, the Son, and Spirit. Thank you, Lord, for the food. Thank you, Lord, for everything that you bless us, O Lord, this day about to receive from thy bounty in Christ our Lord.
At dito nga namin naisip na kumain di sa may veranda kasi nga mahangin at talagang fresh ang air. Uy, fresh ang air. At syempre masarap itong kainin kapag nakakamay. Kaya tara, kain na tayo! Wow!
Eh bago nga kami mag-start na kumain, eh nung namimili pa sila mami at daddy nung umaga doon sa palengke nitong mga seafoods na ito, eh pinamili ko na rin sila ng mga maintenance nila. At syempre, minake sure ko na dala din ni daddy yung sa kanya. Pero sobrang sarap talaga ng ganitong timpla. Yung simple lang siya, yung ini-steam lang, alam mo yun, tapos yung lasa lang or yung flavor lang mismo ng seafood yung malalasahan. Nowadays kasi sila mami at saka si daddy, medyo hindi na sila masyado sa mga maaalat, ganyan. Medyo tinatabangan na nila yung timpla, which is mas na-appreciate ko kasi mas na-appreciate ba natin yung flavor ng pagkain. Uy, flavor ng pagkain! At syempre, perfect talaga ito kainin ng nakakamay. Tapos, yung alam mo yun, yung sinasabawan mo pa nung sinabawang clams na merong ano, luya, tapos malunggay. Ay, sobrang sarap. Tapos itong mga alimango ba to or alimasag, sobrang nilamnam, tsaka ang taba ng laman. Napakasarap talaga. Talagang malalasahan mo na sariwa talaga at saka mura lang. Kaya sobrang na-enjoy talaga namin yung pagkain. At syempre, pagkatapos, ito na ang mga maintenance. Ayan, kasama din ng fish oil. Healthy din kasi ang fish oil kasi bukod sa maganda siya para sa brain health is ay binibigyan pa nito ng katawan natin ng good cholesterol, which is maganda para sa heart health. At kinabukasan nga nung binipi ko sila, ay okay naman ang kanilang BP. All glory to God. See you on my next vlogs. Bye! Love you!